I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami na nga talagang mga bablis ang nag-aabang sa Can't Buy Me Love na teleserye ng ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano, na kung saan kagabi nga lang guys ay talaga namang ito ang ating Donny ay napamay na nga sa kanyang tink. Narito nga guys ang nasabing video.
Besties, I'm Belle Mariano.
And I'm Donny Pangilinan. We will be playing Pamine Po.
Pamain po.
Ako rin, manonood din ako. Mine, mine, yours.
Ours.
<laughs> Both.
Both. Yeah. Malayo kami kay Caroline at kay Bingo.
Mine.
Mine. Besties, excited na kaming mapanood yung Can't Buy Me Love.
Na mapapanood din nyo sa Netflix seventy-two hours before anywhere else. See you soon on Netflix!
See you soon on Netflix!
Kung saan ay mapapanood nga raw sa Netflix ang Can't Buy Me Love sa October thirteen at mas una nga raw ito ipapalabas. At ayon nga dito, what if si Donny Pangilinan and Belle Mariano ang i-mine ko? Malapit nyo na makilala si Caroline at Bingo. Can't Buy Me Love streaming on Netflix seventy-two hours ahead of anywhere else. Marami na nga talaga mga bula ang nag-aabang sa teleserye na pagbibidahan ng ating DonBelle, na kung saan kung wala nga kayo Netflix ay mapapanood na nga ito ngayong October sixteen. At talaga namang inaasahan na nga ng maraming bablis na mas lalo nga tayong kikiligin sa ating couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod na araw pa.